Hello mga kamars! At tayo nga po pala dito ay may malagkit. Yan nga po pala ay apat na takal. Ito po yung pinagtakalan ko. Tayo nga po pala ay magluluto ng biko pandan de yema. Yan. At ito po ay huhugasan na natin. Pagkatapos po natin hugasan ay isasaklak na po natin. Mga kamars, yan. Ayan, at hinuhugasan na po natin mga kamars ang ating malagkit. Apat na hugas po natin ito na gawain para po mali. Ayan mga kamars, tatapos na po natin hugasan yung ating malagkit. Nilagyan na po natin ng tubig. Apat na, apat na takal. Apat na takal din po yung nilagay kong tubig mga kamars. At ayan, isasaklang na po natin. Ayan mga kamars, at isasaklang na po natin. O isasaing. Ayan. Ayan mga kamars, at update po sa ating sinaing na malagkit. Titingnan na po natin kung ano na ito. Pinainin na po natin ito. Titingnan na po natin kung luto na. Ayan, luto na po yung ating sinaing. Ayan mga kamars, at tayo nga po pala dito ay may gata. two cups nga po pala yan. At saka meron din po tayo dito asukal, one cup. Ayan, magsisimula na po tayo magluto. Ayan, ilalagay na po natin yung gata. Asukal. Isang cup. Hahaluin lang po natin. Lalagyan din po natin ng buko pandan flavor. Ayan, lalagyan na po natin. Ayan, hintayin lang po natin lumapot yung ating gata. Ayan, kuluan na po ang ating gata. Lalagyan din po natin ng lihiya. Ayan, haluin lang po natin. Lalagyan na po natin yung sinaing natin malagkit dito. Mga kamars. Lalagyan na po natin ang ating malagkit na sinaing. Ayan, haluin na po natin. Dahan-dahan lang po natin haluin para hindi matapon.
Ayan, madali na po nating ahonin ito. At nagiging sticky na po ang ating malagkit. Try nyo din po itong iluto. Talaga namang napakasarap. Amoy pa lang masarap na. First time ko po magluto nito. Pero yung mga biko po, mga biko, nagluluto na po ako ng ganyan. Pero yung ganito may toppings na yema, hindi pa po ako nakapagawa. Pero yung mga latik-latik ang toppings, yun, lagi po ako nagagawa nun. Pero yung ganitong style na pagluluto at yung toppings po, hindi. Ibibake pa po natin ito. Lulutuin pa po natin ito sa, sa oven. Ayan mga kamars, at aahunin na po natin ang ating nilutong malagkit. Sasalin na po natin sa lalagyan. Ayan mga kamars, at sasalin na po natin sa lalagyan. Ayan, iayos na po natin sa ating lalagyan. Ayan, at nilalatag pa po natin ng ayos ang ating nilutong malagkit. Ayan, tapos na po natin ilatag mga kamars ang ating malagkit dito sa lalagyan. At tayo po naman ay gagawa ng pang-toppings dito. Ayan mga kamars, at gagawa na po tayo ng pang-toppings doon sa ating malagkit. Ayan, meron tayo ditong condense, sangkan. Sasaidin po natin. At meron din po tayo dito dalawang egg. Yung pong dilaw lang, hindi ko po sinama yung puti. Lagyan na din po natin. At na pong hahaluin. Mix na po natin yan.
Ayan, isasaklang na po natin mga kamars yung ating gagawing yema. Yung pantaping sa ating malagkit. Ayan, ating pong lulutuin. Ayan. Saglit lang po natin ito lulutuin. Mahina lang dapat ang apoy para hindi siya masunog. Ayan mga kamars, at maano na, malapot na. Atin na pong aahunin at atin na pong ilalagay doon sa ibabaw ng ating malagkit. Ayan. Ayan, ilalagay na po natin. Ayan, ihahanay na po natin. Ayan mga kamars, tapos na po natin ihanay yung ating ginawang toppings sa ating malagkit. Ayan, isasalang na po natin yan sa oven. Ayan mga kamars, at atin na pong isinaklang. Ayan, one eighty Celsius po ilalagay natin yung init niya. Tapos sa baba lang po, sa taas lang po yung may apoy. Saka po twenty-five minutes po siya. Hintayin lang po natin maluto mga kamars yung ating binibake. Ayan mga kamars, at malapit na pong maluto. Masusunog-sunog na. Mga kamars, at aahonin na po natin at tapos na. Ang ating ahonin na po natin. Ayan na po yung ating Biko Pandan de Yema. Ayan. Naluto na. Ayan. Yan po yung kinalabasan ng ating pagluluto. Ayan. Tapos na nating iluto sa oven. Yan na po yung resulta. Mga kamars, ayan. Ayan, hatiin na po natin. Mga kamars. Ayan na po ang ating Biko Pandan de Yema. Ayan. Yema po yung nasa ibabaw niyan.
Ayan mga kamars, at atin na po. Ayan, at nabawasan na po natin. Tikman na po natin ang ating niluto. Talaga naman pong napakasarap. Try, try din po ninyong magluto ng ganito, ng biko pandan de yema. Talaga naman pong magugustuhan.